Paano ba naman ako tatagal? Eh, tinan mo nga, yung bago kong amo, utos ng utos, puro lagi gusto mamalengke. Eh, tinan mo, ngayon, mamalengke na naman ako kasi gusto nila lagi sariwa yung kinakain nila.
Siyempre, katulong ka eh. Ito naman, sayang yung binabayad sa'yo kung hindi mo susundin yung mga inuutos nila.
Okay lang naman sana eh. Kaso, yung anak ng amo ko, napaka-arte. Di na nga maganda, arte-arte pa. Mayayaman lang naman sila. Pero, di na mga magaganda.
Oh, Kiana anak, buti naman andyan ka na.
Hi, Mami!
Ah, siya nga pala, butit nakakuha na ako ng makakasama sa bahay, kasambahay. Sigurado magkakasundo kayo kasi magkasing edad lang kayo eh. Si Kiana nga pala, Jean, ang nag-iisa kong anak. Um, siya yung makakasama mo dito at tutulungan sa mga gawaing bahay. Kasi kailangan niya mag-focus sa pag-aaral niya eh.
Ay, walang problema, ma'am. For sure, magkakasundo kami.
Oo nga, Mami. Mukhang magkakasundo nga kami. Mukhang kikay si ate eh.
Mabuti naman kung ganon. Tara, pasok tayo sa loob.
Ate? Ate, makikisuyo ko. Pwede bang palabhan na to? Kailangan ko kasi sa practice pag napawisan ako para may pamalit.
No, ano ba yan? Look at my nails! Kakapagawa ko lang, oh, tapos paglalabahin mo kaagad ako.
Eh, ano bang ginagawa mo, ate?
Eh, kachat ko kasi yung boyfriend kong afam. And, yun. Bakit?
Ala, eh pwede bang mamaya na yun? Kailangan, kailangan ko na kasi to eh.
Kailangan mo pala eh. Ba't di mo labhan?
Sige na nga, ano pa bang magagawa ko? At saka, ate, pagdating ko kanina, wala, wala ka pa palang sinaing. Baka naman po pwede, pwede niyo kapagawa ng sandwich. Para pagkatapos ko maglaba, mag-aaral na agad ako.
O sige, sige. Mamaya paggagawa kita ng sandwich. Nihintay ko lang yung chat ng apam ko. Mamaya hindi pa mag-online eh. Magkaiba naman ang oras namin. Dami-dami utos.
Ano ba yan? Kakagutom naman tong paglalaba. Ate?
O, ano yun?
Ate, napagluto mo ba ako?
Naku, hindi. Napasarap yung kwentuhan namin ng afam ko. Pinapakilig niya kasi ako eh.
Ano ba naman yan, ate? Ako na nga ang naglaba kasi ma. Masisira yung nails mo. Sige na nga, order na lang ako.
Uy, Jean! Taga dito ka na?
Ay hindi, nangangatulong lang ako dyan sa may looban.
Ah, umalis ka na naman pala sa trabaho mo. Ah, nakakailang lipat ka ng amo ah. Wala ka nang tinatagalan.
Paano ba naman ako tatagal? Eh, tinan mo nga, yung bago kong amo, utos ng utos, puro lagi gusto mamalengke. Eh, tinan mo, ngayon, mamalengke na naman ako kasi gusto nila lagi sariwa yung kinakain nila.
Siyempre, katulong ka eh. Ito naman, sayang yung binabayad sa'yo kung hindi mo susundin yung mga inuutos nila.
Okay lang naman sana eh. Kaso, yung anak ng amo ko, napaka-arte. Di na nga maganda, arte-arte pa. Mayayaman lang naman sila. Pero, di na mga magaganda. Mas maganda pa nga ako eh. Siguro, kaya yumaman yung mga yon kasi yung amo ko, pumatol sa apam.
Grabe ka naman pala sa mga amo mo. O siya, nakakabalata ako. Sige na, pupunta pa ako sa bahay ng girlfriend ko.
Sige, ingat.
Ingat ka rin. Uy, Kiana, di ba sabi ko sa'yo may pupuntahan tayo? Ba't di ka pa nakabihis?
Yun nga eh, hindi ako makakasama ngayon ha. Marami pa kasi akong lilinisin eh.
Lilinisin? Di ba may bagong kasambahay na kayo?
Yun nga eh, yung kasambahay namin. Alam mo ba, ako pa naglaba. Alam mo kung bakit? Kasi ayaw niyang madumihan yung kuko niya. Bagong gawa lang daw. Hindi niya magawa ng maayos yung trabaho niya kasi lagi niyang kausap yung boyfriend niyang afam eh.
Grabe naman pala ang kasambahay niyo. Daig pang senyorita kung umasta.
Kaya nga eh, ako na nga nagawa ng dapat ginagawa niya.
Oo nga pala, bakit hindi mo isumbong sa mami mo? Ikaw ay nakaka-observe, di ba? Sure ako papaniwalaan ka nun.
Ano ba yan? Lansa-lansa. Isda na naman ang ulam. Si Kiana nga paglilinisin ko nito. Hmm, lansa. John Ray? Anong ginagawa mo dito?
Uy, Jean! Di ba sabi ko sa'yo kanina, pupunta ako sa bahay ng girlfriend ko? Ito, girlfriend ko.
Girlfriend mo?
Oh! Ayun ba yung kasambahay niyo?
Oo.
Ah! Eh di, si Kiana pala yung sinasabi mong anak ng amo mong Marte.
Teka, teka. Ako pa yung maarte?
Oh, sabi sa akin kanina. Tapos sabi niya rin, hindi ka raw kagandahan.
Ako pa yung... Ay, nako! Alam mo, ikaw, hindi mo na nga ginagawa ng maayos yung trabaho mo eh.
Uy! Ano ka ba, John Ray? Joke-joke lang yun. Hindi ka naman mabiro dyan.
Ay, joke lang ba yun? Akala ko kasi seryoso ka eh.
Alam mo, Kiana, mabuti pa. Isumbong mo to sa mami mo. O kaya, ikaw na magdesisyon kung papaalisin mo na to o hindi.
Alam mo, tama ka eh. Kaya ikaw, magbalit-balit ka na ng gamit mo. Kasi sayang lang pinapasaldo sa'yo ni Mami eh. Hindi ka naman gumagawa dito sa bahay.
Ah, kaya naman pala, Jean, palipat-lipat ka ng amo. Gana naman pala ugali mo. Mabuti pa, umalis ka na.
Ma'am, huwag naman po. Eh, kailangan ko ng trabaho eh.
Kung nahihirapan ka naman pala sa pagiging kasambahay, humanap ka ng trabaho madali. Sige na, maghakot ka na.
Ma'am naman. Sige na.
Sige na.